Quan Hongchan ng Tsina, matagumpay na naprotektahan ang gintong titulo. Muling pinatunayan ni Quan Hongchan ang kanyang dominasyon sa mundo ng diving matapos matagumpay na depensahan ang kanyang gintong medalya sa Women's 10 F Platform event sa Paris 2024 Olympics. Sa edad na 17, mayroon na siyang tatlong Olympic golds na naglalagay sa kanya sa hanay ng mga elite ng isport. Ang kanyang pinakahuling tagumpay ay lalong nagpapatibay sa kapangyarihan ng Tsina sa diving competition, kung saan patuloy silang nagniningning sa pandaigdigang entablado. Paano nga ba nakakaapekto ang tagumpay ni Quan sa kabuuang performance ng Tsina sa Olympics? Ang paglalakbay ni Quan patungo sa tuktok ay tunay na kahanga-hanga. Simula nang siya ay sumabak sa international stage, patuloy niyang ipinapamalas ang mga walang kapintasang performance na nagkamit ng paghanga mula sa mga tagahanga at kapwa-atleta. Ang kanyang kakayahang humarap sa pressure nang may grasya at poise ang dahilan kung bakit siya ay namumukod tangi sa kompetisyon. Ano nga ba ang nagtutulak kay Quan Hongchan na patuloy na magtagumpay sa kanyang isport? Ang pinakabagong tagumpay na ito ay nagdaragdag sa kahanga-hangang koleksyon ng medalya ng Tsina sa Paris Olympics na nagpapalakas sa kanilang reputasyon bilang isang puwersa sa aquatic sport. Ang tagumpay ni Quan ay hindi lamang isang personal na tagumpay kundi isang patunay sa mahigpit na pagsasanay at dedikasyon ng mga atleta ng Tsina. Habang patuloy niyang binabasag ang mga rekord at nagtatakda ng mga bagong pamantayan, nakatutok ang mundo upang makita kung gaano pa kalayo ang mararating ng batang bituin na ito. Paano naimpluwensyahan ni Quan ang susunod na henerasyon ng mga divers sa Tsina? Ang diving team ng Tsina ay matagal nang kilala sa pagbibigay ng mga world-class na atleta, at si Quan ay hindi naiiba. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang sining at walang tigil na pagnanais na maging pinakamahusay ay ginagawang inspirasyon siya para sa mga batang divers sa buong mundo. Sa tatlong Olympic gold medals na sa kanyang pag-aari, napakaliwanag ng hinaharap para kay Quan. Ano pa kaya ang maaari nating asahan mula kay Quan Hongchan sa mga darating na taon?